Alam nyo, ang lalaki, nalilibugan yan sa mga nakikita niya. Yan ang nagtitrigger sa kalibugan or yung pagnanasa ng isang lalaki. Napansin nyo siguro at ilang beses ko na rin sinabi na ang mga lalaki ay mga visual na individual. Kaya napakahalaga yung mga nakikita ng lalaki, lalong-lalo na sa mga babae. Ito ang ating pag-uusapan ngayon, ang mga body parts ng babae na nagpapalibog sa mga lalaki. So kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito, di ba? So without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Hindi lahat ng lalaki ay ganito. Pero majority, ganito sila. So, diretso na tayo. Aalamin na natin yung mga nagpapalibog sa mga lalaki. Number 1, ito, yung hinaharap mo, yung V, yung pichi-pichi.
Pipay, pek, pek.
Basta alam nyo na ang ibig kong sabihin. Yun na yun, di po ba? So, yan ang isa sa mga sobrang nagtri-trigger sa pagnanasa ng mga kalalakihan kapag nakita nila yung hinaharap mo. Lalong-lalo na kapag yan ay parang pagong. Alam mo ba yung pagong? Yung nakaumbok sa isang sulyap ng lalaki dyan at nakita niya na yan ay nakaumbok. At kitang-kita yung hugis doon sa gitna ng umbok na yan. Sigurado na yung lalaki ay instant na tatayo ang kanyang batuta o yung kanyang pipino. Ganyan po yan, mga ladies. Kaya di ba, kapag may mga kababaihan na nagsusuot ng mga hapit na hapit na damit, lalong-lalo na yung mga maninipis na talaga namang kapag isinuot ay mas lalong nare-reveal yung hugis, yung hiwa dyan. Mag-iinit ang pakiramdam ng lalaki dyan. Yan ang isa sa mga parte ng katawan nyo na agad-agad napapatingin ang mga lalaki. Lalong-lalo na kapag yan ay umbok na umbok, di ba?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ha. So alam niyo na, ladies, yan ang number 1. Number 2, yung suso or yung dibdib, di ba? Yung hinaharap naman dito sa taas ng babae. Yan ang isa sa kapansin-pansin agad-agad. O, di ba? Unang tingin pa lang ng lalaki, agad-agad, yan ang napupuna agad-agad ng lalaki. Yung dibdibang usapan. Ah, di ba? So, ayan mga ladies. So, may mga babae talaga na gifted sa mga ganyan. Normally, sa mga boys, kapag nakakita ng medyo mas malaking umbok dyan sa taas, doon talaga sila natutulala. <laughs> Ganyan ang tunay at normal na lalaki kapag napatingin sa mga ganyan. Hindi namin yan itinatanggi, pero talagang <clears throat> yan ang isang parte ng katawan nyo na sobrang agaw pansin sa aming mga boys. At yan din ang isang parte ng katawan nyo kapag tungkol sa pagnanasa namin, yan ang isa sa nagtri-trigger sa pagnanais, pagnanasa ng aming physical na katawan. Normal boys. So ayan po, number 2. Number 3, yung wet poo or yung likod. Yung mga likuran nyo na yan. Oh, yan ang nagpapalingon sa mga kalalakihan. Ganon yan eh. Talagang sunod ng tingin yan ang mga boys, lalong-lalo na kapag alam na nila na may potensyal na malaki ang likuran ng babae. Kapag may magandang babae na dumaan sa harap nila, kasunod nun ang pagsunod ng tingin. Mga tingin na pasikreto. Pasimple lang, ganun po yun. Pero kapag ikaw ay may magandang hubog ng wet po mo, sigurado na takaw tingin yan ng mga boys. Totoo po yan. Yung likuran ng mga babae, ang laki ng effect niyan sa sex appeal ninyo. Ang lakas ng dating kapag maganda yung hubog at yung tindig sa likod nyo. Sobrang napapataas niyan yung appeal mo, lalong-lalo na sa usaping pagnanasa ng mga boys. <laughs> So ayan po ang number 3. Number 4, ito yung legs. Wow, legs! O, di ba? Di ba? Lagi tayong nakakarinig ng mga ganyang mga salita. Yung talagang napapawaw sa mga legs mo. O, di ba? So, isa yan sa critical na part ng katawan ng babae na kapag ang ganda ng mga hugis ng legs mo, sigurado yan, yung imagination ng lalaki ay kung ano-ano na yung tumatakbo dyan sa utak ng lalaki kapag nakita yung wow legs mo, o di ba? <laughs> So, kapag alam mo na gifted ka sa mga ganyang legs, ipakita na yan, mag-shorts ka na, di ba? Para mas presko ang pakiramdam, di ba? At siyempre, napapasaya mo kaming mga boys, di ba? Ganun yun. Of course, kaming mga boys, mga gentleman kami. Hanggang tingin lang naman kami, hindi naman kami bastos. Of course, maraming mga bastos dyan. Huwag ganun, mga boys. Dapat yung mga babae ay minamahal natin at ginagalang natin, di ba ba? So, yan po ang isa sa mga parte ng katawan ng babae na sobrang nagpapa-L sa amin. Number 4, legs. Number 5, ito, yung pusod. O, di ba? Or yung basta yung banda rito, yung pusod mo, yung area dyan. Kaya nga kayo nagsusuot minsan ng mga damit na kita ang part na yan, yung pusod nyo. Kasi kahit i-deny nyo yan, alam nyo na kaming mga boys, kaming mga lalaki, ay gustong-gusto rin naming tinitignan yung part na yan. Kaya salamat po at hindi nyo pinagkakait sa aming makita ang pusod nyo. Salamat po. <laughs> So, ganito kasi yan. Yung parte ng katawan nyo na yan, kapag i-expose sa amin yan, nagagandahan kami dyan. Hindi lang nagagandahan, kundi gumagana yung utak namin. Kasi alam namin na yung part na yan ay konting-konti na lang, nasa baba na yan, di ba? So karugtong lang yan, kadikit na lang yan, andun na sa baba. O, di ba? Kaya kapag malakas ang imagination ng mga lalaki, sigurado yan na na-trigger na agad-agad ang kaniyang pagnanasa. Number 5.
2,000 years later.
So, yan ang mga parte ng katawan ng babae. Marami pa dyan ang pwede nating idagdag, pero yan yung mga major body parts na talaga namang nagpapataas ng pagnanasa namin. So, sana ay nagustuhan nyo ang aking topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.